Good morning everyone! At ito na nga ang pinakamasarap pag ikaw ay nasa bakasyon. At para sa araw na ito ay naghahanda nga ng niyubak ang aking mga masisipag na hipag. Ay kamasipag naman talaga ng taga-dot-dot ng balinghoy. Si Ate Iping na walang kupa. Habang si Ate Ninya naman ang tagahimay na kung ano baga ang inahimay diyan.
Has.
At ito nga pala ay pambihirang pagkakataon na kami ay magkasama-sama muli dito sa bakuran ni Tatay Ori. Ay simula nang lumisan si Tatay ay hira na kaming magkaroon ng banding-banding na kagaya nito. Kaya kapag gusto ng banding ay hala, plano agad. Ituloy na yan.
Papa.
Patagalin pa bagayaan. Pero sa totoo lang talaga ay napakahirap ng magsama-sama, lalo na kung may sarili-sarili ng pinagkakaabalahan. Diyan pala sa malalaki at malalagong punong iyan, madalas kaming tumambay kasama ng aking mga kapamilya. Paduyan-duyan, patanaw-tanaw, kwentuhan, at sa gabi, napakaganda. Promise.